Ang tunay na lakas at kapangyarihan ni Zushi. Pero bago tayo magsimula mga idol, nais kong sabihin na meron na rin pala tayong bagong gawang Facebook page, like and follow nyo na rin, lalagay ko na lang ang link sa comment at description. Maraming salamat sa suporta nyo mga idol. Unang pinakita ang karakter na ito, sa episode twenty-seven ng Hunter x Hunter twenty eleven. Si Zushi ay isang batang manlalaro mula sa Heaven's Arena, at estudyante ng Shingen Ryo Kung Fu. Ang kanyang guro sa Nen ay si Master Wing, na kung saan siya rin ang guro ng ating mga bida, sa pangunahing prinsipyo ng kapangyarihan ng Nen. Si Zushi ay isang masigasig at masipag na mag-aaral, at nakatuon lang ang kanyang sarili sa matinding pagsasanay para lumakas. Masasabi natin na ang karakter na ito, ay tapat sa kanyang sarili at sa kanyang guro sa Nen na si Master Wing. Hindi ito nagsisinungaling at nagsasabi ng totoo, madalas din itong sumusunod sa payo ng kanyang master. Si Zushi ay napaka-formal magsalita, makikitang sabik itong matuto at lumakas pagdating sa pakikipaglaban. Ang karakter na ito ay mapagkumbaba, ngunit determinadong lumakas at abutin ang antas ng ating mga bida balang araw. Sapagkat gusto nitong umunlad sa kapangyarihan ng Nen, para makasabay sa ating mga bida. Na kahit na pag-iiwanan na ito sa pagsasanay, determinado pa rin itong makahabol at lumakas pagdating sa kapangyarihan ng Nen. Pero gaano nga ba kalakas si Zushi? Si Zushi ay naging estudyante ni Master Wing ng hindi bababa sa anim na buwan, bago ito magparehistro sa Heaven's Arena. Natutunan niyang buksan ang kanyang mga aura node sa loob lamang ng tatlong buwan. Kahit inabot ito ng tatlong buwan, sa pagbubukas ng aura nodes, masasabi natin na mas mabilis pa rin nabuksan ni Zushi ang kanyang mga nodes, kumpara sa ibang mag-aaral ng kapangyarihan ng Nen. Kaya hindi mapagkakaila, na meron talagang potensyal ang karakter na ito na lumakas sa paggamit ng Nen. Ang Nen type naman ni Zushi ay kabilang sa Manipulator, na kung saan hindi pa pinapakita ang kanyang abilidad, maliban na lang sa mga pangunahing prinsipyo sa kapangyarihan ng Nen. Masasabi natin na ang karakter na ito, ay may sapat na kakayahan at kaalaman pagdating sa Shingen Ryo Kung Fu. Sapagkat nagawa nitong talunin ang isang napakabigat na manlalaro sa Heaven's Arena, gamit lamang ang sunod-sunod na suntok. Nagawa rin itong tumagal sa laban nila ni Killua, na kung saan nagawa niyang takutin ang ating bida, gamit ang kanyang aura ng Nen. Ayon pa kay Master Wing, si Zushi ay may sapat na talino at potensyal na lumakas, kung magsasanay ito ng mabuti. Maging ang ating mga bida, kinilala ang potensyal ni Zushi na umunlad, sa paggamit ng kapangyarihan ng Nen. Para sa akin, magagawa ng karakter na ito na lumakas balang araw, sapagkat ang ginagamit niyang estilo sa pakikipaglaban, ay kapareha sa ginagamit ni Chairman Netero. Sa mga hindi nakakaalam, si Isaac Netero ang Grandmaster ng Shingen Ryo Kung Fu, at ang kanyang tagasunod ay walang iba kung hindi ang isa pang master ng ating mga bida na si Bisky.
Kung magsasanay si Zushi na katulad sa ginawang pagsasanay ng matandang hunter, maaaring mapantayan niya pa ang lakas nito. Isang patunay sa kakayahan ni Zushi, nagawa nitong maging floor master sa Heaven's Arena, at makasama sa tinatawag na Battle Olympia. Alam naman natin na hindi biro at basta-basta ang maging hari ng palapag, sapagkat mga malalakas na Nen user ang iyong makakalaban bago ka mapasama sa kanila. Na kung saan kailangan mong manalo ng sampung beses, laban sa mga malalakas na Nen user sa ikadalawang daang palapag. Alam naman natin na sobrang mapanganib ang labanan sa ikadalawang daang palapag, sapagkat karamihan sa mga manlalaro sa palapag na ito, ay humahantong sa kanilang kamatayan. Patunay lang na hindi biro at basta-basta ang kakayahan at abilidad ni Zushi sapagkat nagawa nitong makatalo ng sampung malalakas na Nen user, at mapasama sa mga floor master. Ayon pa kay Master Wing, ang potensyal ni Zushi ay matatagpuan lamang sa isang tao, mula sa isang daang libong individual. Para rin sa akin, nakitaan ni Master Wing si Zushi ng sapat na potensyal na lumakas, sapagkat alam naman natin na ang karakter na ito ay sobrang ingat sa kanyang mga desisyon. Na kung saan kahit ang ating mga bida muntik niya pang hindi turuan ng kapangyarihan ng Nen, sapagkat hindi niya pa ito lubusang mga kilala. Kaya ang mapili ni Master Wing na maging estudyante ay patunay lamang na malayo ang iyong mararating sa paggamit ng kapangyarihan ng Nen, sapagkat hindi ito pumipili basta-basta, at kanya muna itong sinasala ng mabuti. Kaya para sa akin balang araw magiging malakas si Zushi, sapagkat meron itong sapat na potensyal na lumakas, at masipag ito sa pagsasanay ng estilong Shingen Ryo Kung Fu. Samahan pa ng tamang paggabay, at mga payo mula sa kanyang master. Naniniwala rin ako na magkakaroon ito ng mahalagang papel sa mga susunod na arc ng Hunter x Hunter, kasama niya ang kanyang master. Na kung saan ipapakita na sa atin ang kanilang tunay na lakas, at kapangyarihan sa paggamit ng kapangyarihan ng Nen. Pero kayo mga idol, meron ba kayong opinyon patungkol sa tunay na lakas, at kapangyarihan ni Zushi? Maaari niyong sabihin yan sa baba mga idol, para ating mapag-usapan. Maraming salamat sa panonood mga idol, at God bless na rin sa inyo. Nais kong sabihin na meron na rin pala tayong bagong gawang Facebook page, like and follow nyo na rin, lalagay ko na lang ang link sa comment at description. Maraming salamat sa suporta nyo mga idol.